Funny how the heart can be deceiving more than just a couple times. Why do we fall in love so easy, even when it's not right?
Hello? Hello? Sino po ito? Hello? Hay nako. Kung wala kang magawa, pwede ba humanap ka ng ibang mabubwisit mo? Busy ako, kaya wag mo akong istorbohin. <clears throat> Hindi ka... Kung hindi ka ba naman namulasin, oo. Kung sino ka mang walang magawang matino, pwede ba wag akong pagtripan mo?
Ano ka ba, Rich? Si Capital Maxi to. Ano ka bang bestie? Maxi, masyado ka namang high blood. Ano ba kasi nangyari sa'yo?
Kasi kanina pa manloloko sa akin eh. Tawag ng tawag, tapos di naman sumasagot. Kainis talaga.
Call ka lang, te. Natawag ako sa'yo kasi inform na kita na magkikita tayo nila Marlon. Remember, ikaw ang nag-set nito?
Alam ko naman yun, Besh. Kaya nga ako gumagayak eh. But may buweset na tawag ng tawag.
Okay, bestie. But don't forget na isama mo yung bago mong boyfriend, ha?
Hay nako, isa pa ngayon eh. Hanggang ngayon, hindi nag-a-update kung nasaan na.
Mukha yatang nababakuran ng gurang niya asawa.
Ayan. Nag-overthink ka na naman. O siya, remember, ikaw yung nanghiram sa kanya. Kaya huwag kang demanding. O siya, bye na. Gagayak na rin ako.
Sige, sige, sige. Sige, bye na. See you later. Ay, no. Ano ba to? Hello? Bakit ngayon ka lang? Bakit ba ngayon ka lang tumawag, ha? Anong oras na, oh?
Hello? Hello?
Hello?
Si Mary to. Oo, <laughs> pupunta siya dyan. Pupunta siya dyan. Oh, pinadalan ko pa nga nung paborito mong cake eh. Ingatan mo siya.
Hoy, Mary. Huwag mo akong lokohin, ha? Asan ang asawa mo? Asan si Francis?
Andyan na nga siya sa may pinto. Andyan na siya sa may pinto. Salubungin mo. Ayun na. Enjoy your trick or treat. <laughs> Enjoy your trick or treat.
Humanda kayo. Makikita nyo. Makikita nyo.